Sapul sa C C T V ang panloloob ng dalawang lalaking ito sa isang gadget store sa Tayug, Pangasinan, pasado alas tres ng madaling araw kamakailan lang. Sa video, makikita na isinilid ng mga kawatan ang mga gadget sa malaking backpack. Pilit ding binaklas ang isang vault gamit ang bolt cutter. Dahil hirap silang baklasin ng vault, ang mismong vault ay kanila ring tinangay. Ayon sa store manager, aabot sa mahigit dalawang milyong pisong halaga ng mga gadgets kabilang ang two hundred thousand cash ang natangay ng mga kawatan.
Every pag-alis ko kasi sa store, sir, doon ko lahat kinakarga po. Mapa-cash, unit, sir. Doon ko po sa vault nilalagay po. Super bigat nun, sir. Hindi po yun makakargado ng isang tao, sir. So nagulat ako, sir, <laughs> bigla na lang po nawala.
Sa investigasyon ng pulisya, gumamit umano ng bolt cutter ang mga kawatan upang sirain ang padlock ng store.
Naka-receive po kami ng tawag sa concerned citizen na mayroong nakabukas na isang stall. So pumunta po tayo doon at uh, nag-conduct ng investigation ng ating uh, investigator. And yun nga, na find out na mayroong isang pangloloob sa isang gadget and uh, iPhone store.
Patuloy pa rin ang malalimang investigasyon ng pulisya at backtracking sa mga kuha ng mga C C T V sa lugar. Handa umano ang may-ari ng gadget store na magbigay ng dalawang daang libong pabuya sa makakapagturo sa mga sospek.
Nananawagan po ako kung sino man po nakakakilala sa post namin, meron po tayong reward no worth of two hundred thousand po. Sana po mapagbigay alam po sa amin agad, tulungan niyo po kami upang malutas na po yung situation dito sa store po namin.
Nagpaalala naman ng pulisya sa mga business owner at sa mga nagpapaupa na paigtingin ang seguridad ng kanilang mga pwesto upang hindi muling mangyari ang ganitong insidente.
I-require po natin dapat mayroon po silang C C T V camera. And uh, maglagay tayo ng security guard sa area kahit sana doon sa mga nagpapaupa ng building. Nang sa ganon, secure din po yung mga nangungupahan po sa kanila. And uh, maglagay tayo ng ano, padlock talaga na mga malalaki para hindi ito agad na mapasok at hindi agad ito ma- mabuksan.
Lester Narag, Balitang Solid North.